Umaga po sa ating lahat, mga kaibigan. Sumasa inyo ang palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Huwebes, ika-9 na araw sa buwan ng Enero. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita, heavy to intense rain, so malakas na pag-ulan ang inaasahan ngayong maghapon sa Bicol Region at silangan ng Kabisayaan o Eastern Visayas. Ito ay epekto ng umiiral na shear line. Ayon sa PAGASA, ang Camarines Sur ay makararan o makararanas ng malakas na buhos ng ulan mula ngayon hanggang araw ng Sabado. Samantala, ang moderate to heavy rains ay inaasahan naman sa araw na ito sa mga lalawigan ng Camarines Norte, Masbate, Romblon, Aklan, Capiz, Samar, Biliran, Leyte, Southern Leyte, Dinagat Islands at maging Surigao del Norte. Ang mga lalawigan ng Quezon, Camarines Norte, Catanduanes, Albay, Sorsogon at Marinduque ay makararanas ng moderate hanggang heavy rains sa araw ng Sabado. Samantala, sinabi rin ng PAGASA sa kanilang paalala, inaasahan nila na magkakaroon ng landslides sa mga kabundukang bahagi ng mga lugar na tatamaan ng moderate hanggang heavy rains, lalo na sa mga itinuturing ng susceptible location. Ilan din sa mga domestic flights ay kanselado dahil sa hindi maiwasang weather condition ayon sa Civil Aviation Authority of the Philippines. Dalawang Cebu Pacific flights at sa Virac Airport ang nakansela, mahigit 300 pasahero na apektado. Dalawang Cebgo flights at nasa Naga Airport ang kanselado rin, 130 mga pasaherong apektado. Samantalang Masbate Airport napaulit na nagkansela din ng isang biyahe ng eroplano dahil sa malakas na buhos ng ulan.